Hey there! Welcome to Seas to Believe. I'm Sky, an aspiring seafarer sharing my journey, tips, and adventures as I pursue life in the open ocean. Here are my top five reasons why I shift my career from production operator into dining waitress. Unang dahilan, passion. Naisip ko na mas importante na gawin ko yung bagay na tunay na nagpapasaya sa akin. Hindi lahat ng bagay ay tungkol sa pera, kundi yung fulfillment na nararamdaman mo sa trabaho. Pangalawa, gusto kong patuloy na matuto. Hindi natatapos ang pag-aaral sa eskwelahan. Sa bagong career na ito, nat- matututo ako ng bago araw-araw. At yun ang nagpapalago sa akin. Pangatlo, work-life balance. Mas naging flexible ang oras ko. Kaya mas nagkaroon ako ng panahon para sa sarili ko at hindi lang trabaho ang buhay. Pang-apat, mas marami akong bagong oportunidad ang dumating. Nakilala ko ang mga bagong tao at mas malawak ang mundo ng career ko ngayon. And my top five, most importantly, my mental health improved. I'm happier now, less stressed, more fulfilled. Sometimes the best decisions is to prioritize your well-being. And shifting careers did that for me. Kaya kung iniisip mo mag-shift ng career, huwag kang matakot. Sundin mo lang ang puso mo. Ano kaya ang dahilan mo para mag-shift? Comment mo sa baba at huwag kalimutang mag-follow at i-like and i-share para sa iba pang tips at kwento. Salamat!